So guys, na meron tayong sirang bearing, no? Ito yung ating flange hub, no? Pag kayo nagpa-install ng bearing, pabuksan ninyo yung itong cover na to. No? So ayan, makikita nyo, yung bearing natin is ordinary grease ang nakalagay, no? Oh, yung kabila wala, di ba? So pabuksan nyo yung cover na to, palagyan nyo na high temperature grease. Kumbaga ipare-repack ninyo yung bearing para mas tumagal at mas maganda ang ikot. Kasi yan, pag hindi high temp grease ang nilagay mo dyan, natutunaw. Siyempre, pag ikot ng gulong mo, kung gaano kabilis ang iyong paandar ng iyong motorsiklo, eh ganun ka tulin ang kanyang serbisyo. Kaya palagyan ng high temp grease. Tapos ibalik nyo ulit. Ayan. Pakiusapan nyo yung mekaniko na baka pwede. O if ever man, ay magbayad na lang kayo additional para mas tumagal yung serbisyo ng bearing nyo. So, ayan. So, repack ang tawag dyan. Okay? Sige.